Anong gagawin mo kung ang akala mong kaibigan mo ay multo pala? Basahin natin ang story na pinadala sa atin ng ating sender. At ang sabi niya sa sulat ay, "Hello po, I know very cliche ng story ko kasi about white lady or multo eh. But maniwala kayo, totoong nangyari ito sa akin at sa mga kaibigan ko. This happened when I was still in college. Very long time ago na. May mga trabaho na kami ngayon at yung iba kong mga kaibigan ay married na, but we still vividly remembered what happened that day. For my four years in that school, kahit isa wala akong narinig ng mga kababalaghan like ghost stories. Kahit isa wala talaga, so naisip ko bigla, kami ba yung first time na nakaranas ng ganong pangyayari? So ito na nga. Nasa school kami noon at may practice kaming yells or cheers para sa paparating na intrams. Buong section nandun. Lima kaming magbabarkada. Puros kami babae. Itago na lang natin sa pangalan na Pipay, Jai, Gina, Gabi at Mila. Ako yung Pipay. Natapos ko yung practice namin ng afternoon. At umalis na kami para mag-lunch na. Naglalakad kaming lima patungo sa gate ng pang-exit. I-describe ko muna yung structure ng school namin para ma-imagine nyo. U-shape yung forma ng building namin at nasa gitna nun ay yung ground kung saan may mga sementong lamesa kung saan tumatambay yung mga students. At sa harap ng ground or building ay yung canteen. So parang U yung building tapos uluhan niya doon ng canteen. Sa dalawang magkabilang dulo ng building doon mo makikita yung hagdan paakyat sa second floor. Kung galing ka sa canteen at doon ka dadaan sa dulo ng building, makakaharap mo yung hagdan agad kasi hindi naman sobrang laki ng school namin. Sa harap mo yung hagdan at kung liliko ka ng pakanan, may hallway na dun patungo sa mga offices. At kung dadaan ka doon, may way din doon palabas ng school. Bali makikita mo na ang gate. So ayun na nga, dumaan kami ng friends ko. Dumaan kami ng kantin tapos dumiretso kami sa dulo ng building papasok. Kasi doon kami lulusot para palabas. Gets nyo ba?
Oo, gets namin. <laughs> Hindi, joke. Sorry, medyo nakakalito talaga ako mag-explain. So yun na nga. Nasa may hagdan na kami at paliko na kami sa kanan nang biglang sinabi ni Mila na babalik muna siya ng kantin kasi nandun yung classmate naming humiram ng charger niya. Nagpasama siya kay Gabby at umalis na sila. Nakatayo lang kami doon sa may hagdan at kita naman namin sila papasok sa kantin kasi nasa harapan lang yun. Tatlo kaming naiwan ni Jai Jai at Gina doon. Nakatalikod kaming tatlo sa may part ng hagdan at nakaharap kami doon banda sa may kantin. Nag-uusap kami noon nung biglang sinabi ni Gina na mauna na raw siya kasi nandiyan na yung sundo niya. Palagi kasi siyang sinusundo at umuuwi ng lunch kasi malapit lang yung bahay nila. Nag-bye siya sa amin at naalala ko pa talaga pinapanood pa namin siya ni Jai habang naglalakad palayo at dumiretso na doon sa hallway para doon dadaan palabas. Nag-usap pa kami noon about sa parents ni Gina na sobrang strict. Kaya kapag nandyan na sundo niya, aalis siya kagad. Mga ilang minuto lang nakita namin pabalik si Mila at Gabby. Nakatalikod pa rin kami sa may hagdan at nagsisigaw pa nga kami na bilisan yung lakad nila habang nakaharap sa kanila. Si Gabby busy sa phone niya kaya nakayuko siya habang naglalakad at si Mila naman napansin namin nakangiti sa amin na parang may nalalaman siya na ginawa namin. Nakasmirk siya at natatawa. Naalala ko pa na nagkatinginan kami ni Jai noon at parang nagtaka ako kung anong nangyari kay Mila at bakit parang natatawa ito sa amin. Nang makalapit na sila sa pwesto namin, nagtaka ulit kami kasi dumiretso si Mila doon sa likuran namin ni Jai. As in nilagpasan niya kami at pinunta niya yung ilalim ng hagdan. Ganito kasi yun. Sa may hagdan, sa left side, may maliit na daanan doon pababa, mga tatlong baitang lang. Di naman masyado malalim yung pagbaba. Doon nakalocate yung mga lockers ng student. Bale maliit na lugar lang yun sa ilalim ng hagdan. At doon nakalagay mga nasa limang lockers lang yata yun. Medyo madilim din doon kasi nga nasa ilalim ng hagdan.
Yun nga. Nagtaka kami kasi doon dumiretso si Mila at ganito nga ang ginawa niya. Parang binulaga or ginulat siya doon. Bah! Ganito ang pagkakasabi niya. Nilakasan pa nga niya ang boses niya. Kami namang tatlo ni Jai at Gabby. Napakunot ang noo namin sa pagtataka pero parang natatawa din kami sa ginawa ni Mila kasi di namin gets kung bakit niya yon ginawa. Nagtawanan kami habang tinatanong namin siya kung anong ginawa niya. Pero si Mila parang naging estatwa at nakatayo lang doon. Natatawa pa rin kami nang biglang tumakbo si Mila sa amin at nanginginig siya at sobrang putla niya. Hinawakan niya ang mga kamay namin sa sobrang lamig ng kamay niya. Doon na kami nabahala at napahinto yung tawa namin. Dali-dali niya kaming pinasunod sa kanya paalis doon. Naglalakad kami ng mabilis at walang nagsasalita sa amin. Lumabas na kami at doon sa labas ng gate, sinabi niya sa amin kung bakit may parang kinulat siya sa ilalim ng hagdanan. Habang patungo daw sila Gabi sa amin, napansin niya daw na dalawa na lang kami ni Jai na nakatayo doon at wala na si Gina. At the same time, may nakita daw siya sa may likuran naming dalawa. Nakita niya sa ilalim ng hagdan kung saan yung mga lockers, may nagtatago daw doon na nakaputing babae. Nakita daw niya na parang nakisiksik doon at kalahati lang daw yung katawan na nakikita niya. Mahaba din daw ang buhok ng babae. Akala daw ni Mila si Gina yun kasi mahaba din buhok at nakaputi pa. Puti kasi uniform namin. Yung blouse at palda, puti talaga lahat. Sabi ni Mila, akala niya daw pinapatago namin si Gina doon sa ilalim ng hagdan para mag-prank daw kami o ano. Kaya nakangiti siya patungo sa amin kasi sa isip niya daw na-feel yung prank namin kasi nakita niya daw si Gina na nagtatago sa likuran namin. Alam namin ni Jai na hindi na si Gina yun. Kasi nakita namin mismo yung pag-alis niya. Sobrang gulat daw ni Mila kasi yung papalapit na siya patungo sa may hagdan.
Para gulatin yung babae na akala niyang si Gina, bigla nga itong nawala.
Huwag na huwag kang lilingon.
Wala nang tao doon. Nanindig daw ang balahibo niya at nanlamig siya nang napagtanto niyang hindi tao yung nakita niya. Multo yon, white lady o ano. Pagkatapos niya makwento ng lahat, talaga kami nagtayuan ng balahibo. Parang naiyak pa nga kami kasi naka-experience kami ng ganun. First time experience sa apat na taon. After nun, wala na kaming pinagsabihan na iba. Si Gina lang since wala siya doon at gusto rin naming malaman niya. Yun lang po. Kung sa iba di nakakatakot pero para sa aming magkakabarkada, hinding hindi namin makakalimutan yun. Tumatayo nga balahibo ko habang nagtatype ngayon eh. From Pipay. Alam mo, ikaw pa lang, ikaw pa lang sa buong story ng Spooky File, yung magpa-prank ng multo, no? Napabilib mo ako doon. Kasi ako talaga, gusto ko talaga makapag-prank ng multo eh. Pero ikaw ang kauna-unahang nakapag-prank ng multo, no? Huwag kalimutan mag-like and subscribe kung nagustuhan mo ang kwento ni Pipay. At kung meron kang creepy experience or spooky stories, isend mo lang sa akin and malay mo, yan na ang susunod nating spooky file. And as always, see you on the next episode.
Huwag na huwag kang lilingon. <laughs>